So, good morning mga katods. Nandito po tayo sa Filinvest Exit papuntang uh, South Luzon Expressway southbound. Pass through. Wala. Okay, bahala ka. Pass through. Eh, ako pa. Ako pa. Sama po natin ang uh, Ducati Batangas, si Sir Renz, si Richard, and syempre si Bro Vincent. At meron po tayong uh, breakfast ride kasama ang Ducati Philippines. So ngayon po ay National Heroes Day Ride. At ang meet up po namin ay dito sa may Shell Gas Station sa Muntinlupa. Syempre, dahil Ducati Ride, gamit natin si Duke, ang ating ever favorite na Scrambler sixty-two four hundred c c. So seven A M pa naman ang uh, meet up, kaso maaga kami. It's better early than late. Hindot tong jeep na to ah. <laughs> Siyempre, marami nang maaga. So, nandito din yata yung mga grupo natin sa S Q C, no? Yun, ang Scrambler. So, dito po tayo pumarada sa Scrambler section. At medyo marami ng motor nandito. Nandito na si si Renzo, si Jom. May mga M T S na. You know, may dalawa na tayong hyper na kasama. So, balik tayo mamaya, no, pagkatapos ng briefing.
For joining the National Ducati Philippines National Heroes Day Ride. Guys, give yourself a round of applause for being here. Lord, thank you for this beautiful day. Lord, thank you for this beautiful weather, Lord God. Lord, we pray that you continue to uh, bless us with the wonderful weather today. And starting with, of course, ang mga hari ng South, Ducati Club South, mag-ingay! Yun. President nila si Sen Aris Luwansing. Sen, kaway ka. Yan. That's Ducati Club South President. So here, Ducati Lady Riders are also here. Miss K, Miss K, partners natin are also here. So thank you, thank you very much. And we also have some guest riders, guys. Palakpakan natin yung mga guest riders natin.
Hotel in Tagaytay. It's just along the main, main road of Tagaytay. But going there, uh, from here, Torvix, tama? We're gonna, saan tayo mag-exit?
Ah, Greenfield, tapos Calax, diretso dulo.
Greenfield, Unilab. Tapos Calax tayo.
Kaliwa.
Yeah. Chill ride lang tayo.
Pwede na!
one hundred K P H lang.
Bola lang yan.
Rivera is our new, uh, develop, network development manager. Okay.
Wow.
Off-road rider to. And of course, si A J from Access Plus, Ducati na siya ngayon. A J Maralit. Yan.
So, take off na kami mga katods, no? Tapos na tayo mag-briefing at assembly dito sa Shell Muntinlupa S L E X. So, may mga guest rider tayo. May mga naka B M W. May naka Kawasaki. Yeah. You know. Hey, jump! And we're off! And just like that, nandito na tayo sa may uh, Mamplasan exit. Naiwan natin yung mga kasama <laughs> natin. Hintayin natin sila dito. Let's go! Huwag ka magmamatulin, ha? Huwag ka magmamatulin. <laughs> Sige, sige, hintayin natin. So, Calax Gaming tayo. Naka-caught up na yung uh, Ducati Batangas sa atin. Okay, let's go! Huwag tayo mag-overspeed at baka tayo mapepe! What? Masarap din talaga sumama sa mga ganitong ano, ride ng uh, event ng Ducati. Multistrada, dalawa, ano, naka Monster, ayun no. Speed radar. <laughs> No. So nasa silang exit na po tayo. And I feel the need. Wag muna. May speed radar ulit, ayan no. <laughs> No.
And finally, nakarating na rin tayo sa dulo ng Calax, which is Aguinaldo Highway Silang. Tingnan natin kung may mahuhuli ng overspeeding dito. <laughs> So, hintayin natin ang mga scrubber of Q C at ang kasama natin sa Ducati Batangas, no? You know, Mono R V E. Lakas. So, sabay na lang daw kami kay Papa Renzo. You know. Uh, <laughs> so, sumusunod tayo kay Sir Renzo. Kasi gusto natin magpapitik. Nasa kanya ang photographer. <laughs> So, nasa Hacienda na tayo, no? Designer Outlet. Buti hindi naman masyado matraffic, no? Kasi since ngayon ay uh, last day ng holiday, National Heroes Day, yung iba pabalik na ng Manila yan. Lalo na mamaya after lunch. Nako, grabe yung S L E X sigurado niyan. And just like that mga katods, nandito na tayo sa Tagaytay. Malapit na tayo sa rotonda nila, Olivares. So hanapin na natin yung Summit Ridge dito, no? Huwag na tayo magtuloy at baka tayo lumampas. As per instruction ni Sir Renzo, ay nasa kanan lang daw yun. So, malamang may mga Ducati naman na flag siguro doon na naka-display. Kaya hindi naman tayo siguro mawawala, ano. Buti umokay-okay na yung boses ko. Hindi na ako pagaw. Hapon sa B F C Ride, pagaw ako eh. Kaya hindi maganda ang deliverance ng ating uh, mga gusto at nais sabihin. Summit Ridge, Summit Ridge, Summit Ridge. Baka doon. Pag wala, hindi tayo babalik. <laughs> Tatakot na ako ah, wala ah. <laughs> Yun. Ducati. Yes. Hindi tayo naligaw mga katod. Salamat sa Diyos. Pasok tayo. Yeah. Saan pa parking? <laughs> Morning po. Pwede na dyan. So, tapos na tayo mag ano, park, no? Tayo na lang natin yung mga kasama natin sa Ducati Batangas. And uh, kain tayo.
So, tapos na kami mag-breakfast dito sa Summit Ridge, ano? Sabay tayo kay President Aris. President siya ng ano, Ducati Club South. Sabay tayo doon para doon tayo dadaan sa may Tagaytay Highlands. Yoo-hoo! So again, maraming maraming salamat Ducati Philippines sa pag-invite dito sa National Heroes Day Ride. Maraming salamat din sa nakasama natin sa Scramblers Q C, kay Sir Chom, kay Sir Banoy at sa iba pang members ng group. At syempre sa Ducati Batangas, kay Sir Renz, kay Richard at saka kay uh, Vincent. Maraming maraming din salamat kay Sir Renzo Ongkiko, nakasama natin sa Scrambler Q C for the accommodation at sa invite dito sa mga ganitong ride. Syempre salamat kay Sir Aris, kay President Aris of Ducati Club South sa pagpapatag along sa amin para makadaan kami ng ano, ng Tagaytay Highlands. So from Tagaytay Highlands kasi ang labas na nun sa may Mabini Shrine na. So malapit na yun sa Star Tollway. So nasa una natin si Sir Aris, ano? Gamit niya ang kanyang uh, old school classic na Ducati Monster. Mabuti naman at hindi kami inulan. Kasabay namin yung dalawang taga Ducati uh, Manila kasi maglolobo loop sila. So syempre, being taga Batangas City, uh, accompany natin sila along the way papunta doon, pero di tayo sasama sa loop. Hiwalay na lang tayo papuntang ano, yung Batangas City, doon sa bypass. At dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog for today mga katods. Again, maraming maraming salamat po sa mga katods nating nanonood at sa suporta ng ating mga video. May kwenta man ito o wala, everything is very well appreciated mga katods. At ito po ang inyong Batanggenyo V J, LaVeeJ Moto, signing out. Babush and Happy National Heroes Day sa inyo mga katods!
Woo!